Madalas na mangyari sa ating mga kababayan na lumalaban sa ibang bayan ay lagi talagang minamaliit at inaangasan ng kalaban.
You will never win, fuck you.
Laging winawalang hiya, binubo at hindi pinapakitaan ng respeto, lalo na kapag ang ating kababayan ay patpatin na Pilipino. Pero ibahin nyo po ang tatlong boksingerong Pilipino na bibida ngayon sa ating kwento dahil kahit na sila ay minaliit dahil sa pagiging patpatin at maliit, ibinaon nila ang kalaban para makuha ang respeto at paghanga ng mga dayuhan. Sino ang tatlong boksingerong Pilipino na ito na nagpatotoo na ang isang Pilipino ay hindi pwedeng maliitin ng dayuhan dahil nasa dugo talaga natin ang pagiging mandirigmang palaban?
Final seconds of what's been. Oh! Well, it's a slip.
Subscribe. Alam nyo ba na may isang Pinoy na boksingero na noong una ay nilait at minaliit sa bansang Australia pero naging pinakasikat sa bansa nila dahil dito hinangaan na ng Pilipino dahil napakatindi ng kanyang kamao. Isang Pinoy boxer ang literal na nilait, pinagtawanan at binubo sa bansang Australia. Ang nagpasikat talaga ng husto sa mga Australiano at pinatunayan sa kanila na dapat siyang irespeto sapagkat ang Pinoy na ito ay isa pong napakahusay na boksingero. Tinalo niya ang isang nakakatakot na bato-bato at bordadong Australiano na crowd favorite pa ng mga tao. At sa pangalawa niyang laban dito ay binalian niya ng leeg ang kanyang nakalaban na Thai na boksingero habang bugbog sarado at knockdown ang inabot sa kanya ng pangatlo niyang nakalaban dito na isa ring Australiano. Kaya naman pinalakpakan at hinangaan na talaga siya sa bansang Australia. Malayo na sa dating binubo, nilait at pinagtawanan nila. Si John Cortejos ay isa ring Pinoy na boksingero na nakipaglaban sa featherweight division. Nakabase siya sa bansang Australia, ngunit purong dugong Pinoy na nagmula sa Surigao del Sur pero naninirahan na ngayon sa Sales Victoria, bansang Australia. Dahil siya ay may edad na na 33 anyos nang pasukin niya ang professional boxing, inakala nila na siya ay mahina na at wala nang kakayahang manalo laban sa mas bata at palaban na Australiano. Araw ng Linggo, November 28, taong 2021 sa Melbourne Pavilion, Flemington, Victoria, bansang Australia, magaganap ang laban ng ating kababayan kontra sa bordado at bato-batong kalaban. Si Josh Richard ay may nakakatakot na pangangatawan at isang dekalibreng kalaban. Bukod pa rito, siya ay crowd favorite ng karamihan. Pagpasok ng Australiano, naghihiyawan ng mga tao, halatang ito ang kanilang paboritong boksingero.
Josh Bubba Richards!
Josh the Bomber Richards.
Habang pagpasok naman ng ating pambato, binubuka agad siya ng mga Australiano. Halatang wala silang respeto sa ating boksingero. Lumala pa ang sitwasyon ng pinakilala na ang Pinoy. Grabe ang panglalait, pagtatawanan at pangbubo ng mga tao. Talagang hindi nila ito pinakitaan ng respeto. Round number 1, masama kaagad ang titig ng kalaban sa ating kababayan. Halatang hindi ito nagbibiro at gustong tapusin ang ating pambato. Pero nahirapan talaga siya ng husto dahil sobrang liksi po ng ating boksingero.
And on to Josh Richards. This is a quite the fighter. Again,
Hindi matamaan ng Pinoy ng kalabang Australiano habang palagi siyang nasasapul ng ating boksingero.
Nick Luck bringing the wanted fights to you. Josh sticking to the middle of the ring. Nice uppercut there from John. Big right hand.
Sa round number 2, kumpiyansa talaga ang Australiano na mananalo talaga siya kontra sa ating pambato. Ngunit nakakalamang na talaga ng husto ang Pinoy sa laban na ito.
In this round. But he'll certainly come good for sure.
Yeah, he's trying to throw that counter left hand straight down the barrel.
And it's the end of the round.
Round number 3, naging agresibo na si John Cortejos. Maganda ang kanyang pinakitang depensa habang impresibo naman ang kanyang opensa.
Backwards.
Off. And make John go toe-to-toe.
Yeah. Needs to get his lead right foot outside John's cut off the ring.
Yeah. You're absolutely right, Lee.
He needs to change the trajectory of this fight.
Nice left right there from Cortez.
Sa round number 4, ang mga taga-suporta ng Australiano ay nakakunot na ang noo, nagdarasal na magkaroon ng himala at huwag matalo ang kanilang pusta sa kanilang paboritong boksingero habang pinaglalaroan na lang ng Pinoy ang kanilang boksingerong Australiano.
Everyone's excited to see what's going to happen.
The crowd willing their fighter on.
Ladies and gentlemen, we have a main event on here.
Bugbog sarado ang Australiano sa ating pambato habang lumipat na ng inidulo ang mga tao. Pangalan na ng ating pambato ang sinisigaw ng mga ito. Panalo ang Pinoy by a unanimous decision at nakuha niya ang paghanga at respeto ng mga Australiano.
By unanimous decision, red corner, Don
Araw ng Sabado, June 25, taong 2022, sa Sale Memorial Hall, Victoria, bansang Australia, isang Thai boxer ang humamon sa ating pambato. Si Don Latif sa Mansulong ay isang Thai at palaban na boksingero. Ngunit ang hindi niya alam ay mapait ang sasapitin niya sa ating pambato. Sa round number 2, malalakas na kombinasyon ang pinakawala ng ating pambato. Sa tindi ng mga suntok, halos nabali na pala ang leeg ng Thai na kalaban nito.
He'll wear him out, so
Don Latif's on the canvas.
What's happening here?
He looks injured. Something
Something wrong.
Namilipit ito sa sakit at inireklamo ang leeg na napinsala sa laban. Literal na pinalipad ng Pinoy ang ulo ng kalaban.
I really don't like to see this. It's never good.
Araw ng Sabado, July 16, taong 2022, sa Gippsland Regional Sport Complex, Victoria, bansang Australia. 3 linggo lang ang makalipas, muling lumaban ang Pinoy sa isang Australiano. Si Daniel Hardworth ay crowd favorite dito, ngunit tatlong beses siyang pinabagsak at binugbog talaga ng husto ng ating pambato.
Cortejos trying to make it three straight. Harwood after a competitive loss to Tyler Leo in the first of four. She won in the first bout of the night tonight, so he's made his way.
So we've got the classic southpaw orthodox steer then onto your rear hand.
Cortejos for the white gloves and Daniel Harwood behind the left hand there, but where's one coming back and hits the cash shot, but left himself exposed, and Cortejos capitalised.
Certainly looks like he's got heavy hands, Corbin. That's
He's going to check. One step to the side. Okay, you're good. Okay.
Early knockdown. Early times on the canvas, fought back competitive across the journey there. Cortejos.
Right. Harwood's going to have to work hard this one back, Corbin.
Got the earmuffs up as well. Harwood as he tries to move in, and Harwood, so a slip will be ruled.
Off to a good start for Harwood.
Four. Jabbing with the right hand and tries to.
The tail of the tape says that Harwood, we see Cortejos landing that left hook over the top of the southpaw jab of Harwood.
The right hand from Cortejos caught Harwood on the way in. A little bit of a spice trying to double over somewhat as a grudge match to go along with both of their careers. And Harwood eager to land that left hand for the southpaw. And again, just wrapping around the back of his neck. Wait for oh, and he's going to rule it as a knockdown.
Panalo dito si John Cortejos na isang Pilipino. At ang malupit na kwento dito ay ang dating minamaliit, tinawanan at binubo ay talaga namang hinangaan na ng husto, nirespeto na ng mga Australiano.
The boys will be happy.
It gave us a reaction.
It did, and it also lets you know that Marin was tired.
Oh, you know what? There was a slight <laughs> little left hand.
The way he jumped in when he punched, he kicked, just like he's doing MMA.
Right.
Yeah, there.
Madalas minamaliit at laging inaangasan ng kalaban pero ayaw magpatalo at sa ring niya pinapatunayan ang kanyang bangis sa pakikipagbakbakan. Ganito natin ilalarawan ang isang maliit na Pinoy na nagpatumba ng mga higanting kalaban at sa bansang Amerika talaga namang siya ay hinangaan. Si Bruno Padigas Escalante Jr. o mas kilala bilang Bruno Escalante ay nagmula sa Sibuga, lalawigan ng Cebu. 8 taon lang ang ating bida nang mag-migrate sila sa Amerika at sa Hawaii sila ay tumira. At dito na siya nahilig sa boxing at nagsanay para maging batang boksingero at tinagurian siya bilang Aloha Kid ng mga Amerikano. At dahil sa kanyang husay sa ibabaw ng ring ay nagkampiyon siya noong 2012 sa US Olympic ng boxing. Dahil kulang sa tangkad ang ating bida, madalas minamaliit siya ng mga nakakalaban niya. Pero ayaw niya magpatalo kaya inaangasan niya rin ang mga ito. At sa loob ng boxing ring niya pinapakita ang lakas ng isang maliit na Pilipino. Kaya naman nasubukan kaagad ang ating bida ng isang napakahambog na MMA fighter ng Amerika. Ang tinaguriang Tarzan dahil sa mga astig at angas ng galawan niya. Ang nang maliit at nang pakyo pa sa bagitong Pinoy na ating kababayan.
You will never win, fuck you.
Pero ang hambog na Tarzan na Amerikanong ito ay pinabagsak ng Pinoy sa first round ng kanilang bakbakan.
Surprise to me.
Oh! Wow. Good straight left from Bruno.
At sa pangalawang round ay brutal knockout ang inabot niya sa ating bida.
Oh, and another left straight. Rock Sandoval.
Dahil sa tindi ng kamao ng ating bida ay umayaw na talaga ang Tarzan na Amerikano dahil hilong-hilo na pala siya sa suntok ng Pilipino. At may isang astig na MMA fighter na gustong maging isang boksingero ang naghamon sa ating pambato. Ito ang kanyang unang laban sa boxing kaya pinili niya ang Pilipino kasi akala niya easy fight lang ang ating pambato. Kaya inangasan niya talaga ng husto. Si Martin Sandoval ng Amerika ay ang tinaguriang Tarzan. Ito ang kauna-unahang laban niya sa boxing. Pero ito na pala ang una't huling laban ng Amerikano dahil wawasakin siya ng husto ng ating pambato. Sa round number 1, minaliit talaga ng Amerikano ang kababayan natin Pilipino. Pero ikakagulat niya dahil sa round na ito, babagsak ang Amerikano.
Christian Prince up here, joined by former two-time up right now in the ring, Bruno Escalante in the black trunks with white trim, and his opponent, Martin Sandoval, in looks like Muay Thai.
He's a pro right now. And he's, I mean, a lot of, like kickboxing, trying to be, you know what I mean, trying to be a fighter, and
Right.
That's what it seems right now.
That's interesting because I had a chance to talk to Sandoval in the dressing room. He's actually a mixed martial artist. He fights in the cage. He has a 6-3 professional record in MMA, making his boxing debut. So it's kind of interesting because you see a lot of boxers lately that have been crossing over into MMA, and now Escalante is going from MMA to boxing.
Oh, that's a Superman punch right there, straight from the MMA playbook.
<laughs> But you know, as you see, a boxer trying to turn to a UFC fighter, they don't do pretty good. And Sandoval, he looks like he's doing pretty good right now.
A lot of energy.
Yeah. Weird right now. <laughs>
Very, very awkward, very unorthodox. As a former boxer, you know, and involves such an unconventional approach and stance.
In this guys right here, they're new fighter. It's for them, if I was Bruno, you know, all I have to do is, keep my jab in.
Malaki at malakas nga ang kalaban pero hindi naman siya makatama sa ating kababayan.
See if he just stick his jab.
He comes in right away. So he's making Sandoval look pretty amateurish right now.
And for Bruno, this is only his third professional fight, so he's still kind of working on those jitters and things, right? Kind of getting comfortable in there.
Yeah, but he seems to be, you know, he seems to be like he had a lot of amateur fights to me.
Oh!
Wow.
Good straight left from Bruno.
There you go, straight.
Got it.
Off that jab, working off that jab.
Na-save by the bell pa ang kalaban. Pero sa susunod na round, sa round number 2, wawasakin na ng ating kababayan ang
Saved by the bell.
Yeah.
Amerikano na mayabang na kalaban.
Yeah, Sandoval definitely
The way he jumped in with the punch, kick, just like he's doing MMA.
Kitang-kita dito sa replay kung gaano kaganda ang patama ni Bruno Escalante sa mayabang na Amerikano.
Right. Yeah, there you go. That straight left, set him up with a right jab, and then boom.
Bagsak agad ito sa lakas ng kamao ng ating pambato.
Look, boom, bam.
keeping that left hand very low at his hip, like Ray Valadez
Yeah, yeah.
Dito sa round number 2, dito bubulagta ang Amerikanong kalaban at sa round na ito dahil sa lakas ng ating kababayan ay hindi na siya makakalaban.
starts round two.
See, Sandoval, he looks like he's going to try to grab Bruno, but like I said, he's not probably, like MMA fighter, they tend to grab you and put you in the ground. So that's what it looks like he's been doing, just trying to see.
Yeah, like he wants to get close.
Oh, and another left straight. Drops Sandoval.
There you go.
I think we're about done here.
Yeah.
That's it. Bruno Escalante wins by
If Bruno just set up his right hand jab and the same thing what he's doing with the knockout right there.
Grabe, sobrang lakas ng patama ni Bruno Escalante dito sa Amerikano. Kaya pala ito na warsyak ng husto at nawala sa sarili sa pakikipaglaban sa
Boom, boom. And then you see, 1, 2, and bam, right there.
At least he wasn't tentative.
Pilipino.
He came out and he brought the fight to Bruno. But to his detriment, he was
At isa pa sa nakalabang napakahambog ng ating bida ay si Alexandru Marin na undefeated boxer ng Romania. Sa weigh-in pa lamang ay minaliit na talaga niya si Escalante dahil nakakatawa daw ang Pinoy na nagmistulang dwarf versus higante. Kaya di na nakatiis si Kabayan at itinulak na niya ang Romania na kalaban. Nagsimula na ang kanilang bakbakan at wawasakin ng Pinoy ang kalaban dahil sa ginawa nitong pangmamaliit sa ating kababayan.
A little bit more courageous in there, walking down Escalante.
You're right. Some of the punches have not been effective just yet.
Although that was a pretty good 1-2 he landed, Cynthia, but that's going to, yeah, but there's going to come fighter has to do, and they'll talk about this in the gym.
I know, as I was saying that. <laughs>
When you're going to be a taller fighter getting inside, they always say make yourself small, which is another way of good left hand by Escalante.
Yeah. Oh, nice. Yeah.
Donaire 8 or 9 years ago.
Yeah.
I thought he was explosive career.
Yeah.
Light probably isn't right.
Yeah. <laughs>
<laughs> Oh, he just slipped with that left hook. There you go. So weird when he was taunting him yesterday in the weigh-in, the whole time they
Round 4 pa lang pero wasak na kagad ang mata ng kalaban.
Did that was from the orthodox stance from Escalante.
Ooh, right there.
So this is off a punch, and that's a second one.
Oh, yeah.
See again, Escalante going to the right-handed stance, right on the inside. Tactically, that's probably been the worst place for Escalante throughout the
This round for Escalante. And a lot of Escalante's defense when he's again. Oh, that was a nice left landed by Escalante.
That was, yeah.
He needed.
Good left hand again by Escalante.
Yeah.
And these are, I have to assume, now in the fight with Holguin, I didn't see that. Why do you think Holguin deserved that decision?
Sandra Marin. Escalante now coming on. Marin trying to fight back. Final seconds of what's been. Oh! Well, it's a slip.
Oh, well.
It's
Here in the closing seconds of this 10-round fight.
Edwin Valero ng Pilipinas, minaliit ng maskuladong kalaban, ayon pinatumba niya sa round 2 lamang. May isang boksingero ang ating bida, ang naging isa sa pinakasikat na boksingero sa buong bansang Australia. May isang boksingero ang nagmula sa bansang Brazil ang may halimaw na record, 21 wins with 21 KO, 100% knockout power ratio. Sanay na sanay ang boksingerong ito sa malalaking kalaban at kahit gaano pa kalaki ang kanyang mga kalaban, knockout ang inaabot sa kanya dahil sa kanyang halimaw na galawan. Pero ang Brazilian boxer na ito na may halimaw na record ay nawasak at pinabagsak Ng isang payat at patpati na Pinoy sa bansang Australia. Kaya naman ang girlfriend ng kalaban ay napapicture pa sa ating bida. Si Chamberlain Igbao Asis o mas kilala bilang Jack Asis ay nagmula sa Davao City. Mala fairy tale po ang istorya ng ating bida dahil sa kanyang murang edad ay sumakay na ito sa isang maliit na bangka upang makapunta ng Maynila. Dala ang kanyang pangarap na maiahon ang pamilya sa hirap. Siya ay nakipagsapalaran upang matupad ang pangarap. Ngunit pagdating niya sa Maynila ay bigo itong makakuha ng trabaho dahil masyado pa itong bata. Kaya naging palaboy siya at tumira sa bangketa. Buti na lang siya ay may nakilala na kumupkop sa kanya. Ginawa siyang boy at tindero sa tindahan nito. Naging kargador rin siya ng soft drinks sa tindahan ng may-ari ng gym na sakto naman na kaibigan ni Manny Pacquiao. Pinapanood lang ni Jack Asis ang mga boksingero hanggang siya ay nagka-interest na dito. Nagkaroon ng boxing match at siya ang nagwagi. Nakitaan talaga siya ng talento sa pagiging isang boksingero. Sunod-sunod ang panalo niya sa mga laban sa Pilipinas. Pero dahil maliit lang ang kitaan noon ay hindi kasya para makatulong sa pamilya. Dito niya naisip na makipagsapalaran at pumunta ng Australia. Hindi naman siya nabigo dahil nakilala niya dito si Brandon Smith, ang may-ari ng Smithy Promotion. At dito na siya gumawa ng kasaysayan at naging sikat na boksingero sa bansang Australia. Naging laman siya ng mga balita sa Australia dahil sa kanyang sunod-sunod na panalo, lalo na nang talunin niya ang isang nakakatakot na Brazilian na boksingero.
Jack Assis has claimed the Super 8 title in an explosive bout against Jamie Hilt in Toowoomba on Saturday night.
Eight fighters progressing through two pools to reach the grand final.
Oh no, he's bloody quick.
Quick.
One of the biggest fights of his life as he puts his IBO super featherweight belt on the line next month. The championship means more to Assis than anyone could ever imagine. It marks his rise from homeless street kid to a world champion.
Life has thrown more than its fair share of haymakers at the 33-year-old. As an 8-year-old in the Philippines, Assis boarded a boat to Manila knowing no one to earn money for his family.
I'm pick up rubbish and for buy food for me.
Araw ng Biyernes, October 31, taong 2014, sa Rumors International Arena, Toowoomba, Queensland, Australia. Dumayo ang isang Brazilian na boksingero, si Isaiah Santos Sampao, ay may perpektong record na 21 wins, lahat ay sa pamamagitan ng KO, 100% knockout power ratio. Makakalaban niya rito ang ating pambato na naging boksingero sa bansang Australia. Si Jack the Assassin Asis ay naging kampiyon noon ng WBA Oceania Super Featherweight title. Sobrang angas ng entrada ng Brazilian na boksingero habang crowd favorite naman po ang ating pambato. Maskulado at puro tato ang kalaban. Gigil na gigil itong talunin agad ang ating kababayan. Round number 1, medyo payat lang ang Pilipino habang maskulado at wakin bordado ang kalaban ng ating pambato. Nagtansyahan ng lakas ang dalawang boksingero.
At naging maganda ang palitan ng mga ito. Sa round number 2, dito natatapusin ng ating kababayan ang halimaw na boksingero na kanyang kalaban. Inabangan talaga ni Jack Asis ang bawat galaw nito para maipatama niya ng perpekto ang kanyang napakalakas na counter na kamao. Sa lubha ng pinsala ay tumaob ito at hindi kaagad nakatayo kaya diniklarang panalo ang ating pambato. Hiyawan ng mga tao sa bansang Australia dahil sa husay ng Pinoy na nagbigay ng entertainment sa kanila.
Winner by knockout and
Tinanghal si Jack Asis na bagong kampiyon na boksingero at hinangaan talaga siya ng husto ng mga Australiano.
So
Huwag kang mangmamaliit at manghahamak ng kapwa dahil laging may nakabantay sa'yo ang Diyos na dakila. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen.
Subscribe.